Bisita tayo ngayon.
3 hours later.
Bisita tayo ngayon sa palaya natin sa bukid. Dito lang yan sa Yunlin. Ayan, yan ang trabaho namin ngayon. Inaabangan namin kung malapit na siya aanihin, ano.
Pagkamala ka team dyan. Mga team dyan, trabaho nila eh.
Dami niya, no? Kaya kailangan ko ng maraming part-time, mga siguro 50. Sino may gusto? 250 per hour. 250, sakto na ba yun?
Yun yun, lugi ka na yun.
2,000 years later.
So guys, good morning. Dito tayo ngayon sa bukid. Ayan, malapit nang mag-harvest.
有人，
Ito yung mga palay natin, malapit na harvestin to.
Oh my God!
Mga ano na lang to. 2 linggo, okay na to.
Paano masabi?
Kaya kailangan ko ng maraming part-time ngayon.
No, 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 no.
Ito yung kalaki ang bukid ko. Oh. Napakalawak. Bossing, magkano puhunan mo dito?
Lang.
Ah.
Laway lang.
Ito guys, tinan yung ano nila. Social nakasimento.
Yung dike nakasimento na.
Ang tawag sa ganito? Nakasimento. Ganda ng ano natin.
Hindi pa yan, isang buwan pa yan, boy, bago maani, wala pang laman yan.
Makakabawi kaya tayo nito.
有人。
Sa patubig pa lang, fertilizer.